Ha? Te, mahal yan, te, kasi malapit na makita yung katotohanan, te. So ngayon guys, for today's videos guys, eh, magbebenta muna tayo ng mga gamit guys. Eh, yung gamit na yun guys, ano, yung gamit nung ex ko na nasa abroad guys, 4 na taon kong hinintay guys, tapos ano, sa iba umuwi. Ang masama pa, 4 na oras akong naghintay sa airport. Ito na guys, baka may tao dito guys. Tao po. Ate, nagbebenta po ako ng damit, ate, baka gusto nyo po. Nagbebenta po ako ng damit, baka gusto nyo po.
Ito, kuya.
Ito po, ate. What the? Kasi ito, ate, ano, damit pala to ng ex ko.
Okay.
4 years kong hinintay siya, tapos pagdating sa airport, dalawa kaming sumundo, sa iba pumunta. So ito yun. Eh, papili lang kayo, te, baka gusto niyo.
May binta, oh.
May binibenta ako, te. Baka mga damit, te, baka ano. Damit ng ex ko yan, te. Yung 4 years kong hinintay, tapos sa iba pumunta.
Pwede buksan natin?
Hindi po, baka gusto niya po, nagbebenta po ako. Binibenta ko na yan. Opo.
Magkano din yan, kuya?
Magkano yung pair?
Mura lang, ate, binibenta ko lang mura, te.
Magkano to? Magkano to, kuya?
Ay, isa, isa, isa.
Ay, hindi naman to ano?
Ayan, te, yung ito, te, panty, te, mura na lang to, te, ano. 950 yan, te, pero mura na lang yan bibenta ko, ate.
Magkano to?
50.
50 isa?
Oo. Kana, ate, sa gatos.
Ate, ano yan, te?
Kanino ba galing to, kuya?
Sa ex ko nga, ate. Yung ano, yung 4 years ko nga, ano, yung 4 years ko hinintay tapos sa iba nag, ano, sa iba pumunta.
Oy, ang mahal naman pag 100.
Yung ano, yung iba diyan, ano, tig 50, merong 100.
Damit pa ng ex.
Sige.
Ano yan, galing sa ano yan? Yung ano diyan, ate, yung Zara, yung galing yung sa Zara, ate, medyo mahal-mahal yung kasi Zara yun.
Ito okay. Ano kaya ang yung baho?
Mahal yung Zara, oh, yan, oh.
Ayan, oh.
Magkano to?
Lang, oh, yan.
Kuya, magkano tong panty?
Ito, ate, ano, 950 to, ate. Bago to, ate, hindi pa nabubuksan, ate. Tingnan mo, ate.
Grabe mo kasi.
Ayan, te, oh. Ayan, te, oh.
200. 200 yan.
Ito, na 950 yan, te, oh. Na yan, oh, 950.
Magkano na nga?
Yo, ibebenta ko na lang ng mura yan, te. Ay, hindi, te, mahal yan, te. Zara yan, te. Branded yan, te.
Mahal yan.
Zara.
50 lang.
Yung ito te, panty, pwede nyo paghati-hatian yan para ano.
Ay, ano?
Ang ganda pa naman te, ayan te oh. Ayan oh. Ito guys, kasi pagkatuwing naalala ko kasi yung nangyari sa akin guys. Alam mo yung 4 years mong hinintay guys, tapos sa iba umuwi, yon. Tapos kaya medyo masakit sa akin, kaya binebenta ko na lang ng mura guys, no? Tapos ang masama pa doon, dalawa kami sumundo, sa iba talaga siya pumunta, no? So ayan.
Magkano to, sir?
Ayan, mura na lang yan, te. Kasi 950 yan eh, 950. So i-adjust na lang. Bago pa yan, te.
Ito, bago pa to.
Yung meron pa yung ano, yung tibak.
Ito, tag kuwan to, tag 300.
Yung tibak.
Mahal ba yun ah?
Yung tibak, ay, ipakiso, pati paayos naman, te, paayos. Pakipaayos po.
Si Direla, kasi si mo.
Tibak, tag 150 te.
Ayan, te, ay, ito, te, ito, te, mahal to, te.
Mahal yan.
Mahal, mahal yan, te, mahal. Mahal yan, te, mahal.
Dayo.
Ayan, patingin, patingin. Oh, ito, mahal to, te, mahal to. Kasi ano eh, malapit nang makita yung katotohanan, te.
Direl, kasya ni sa mo, abe.
Sige, te, pili lang kayo, te. Mura na, mamaya na lang pagkano.
Dapat free lang to, free.
Ha?
Free lang to.
Te, mahal yan, te, kasi malapit na makita yung katotohanan, te.
Kuya, To?
Mahal yan. Yan, ano na lang yan, 50. Pwede yan sa 50.
Ito, magkano to?
Ito, 50 na lang din yan. Tapos, ito, 50 na lang din.
My God!
Sige, te, ano na lang yung ano, titingnan na natin yung ano, para ano yung price.
Kami, tingnan ko pila. Pila man.
Sige po, ano na lang po. Ibilangin na lang natin.
Kuya, free lang to. Kuya, free lang to.
Te, mahal yan, te, kasi malapit na makita yung katotohanan. Promise. Ayan, oh. Ayan, ano mo, i-blacklight mo, te. Ayan, te, oh. Oh, ayan, oh, malapit na makita yung katotohanan. At saka malamig yan, te. Fresh na fresh yan. Fresh ka niyan, fresh. Ito, te, ang gawin mong harapan, te. Ayan. Oh, ganda, te, no? Ganda. Ito, te, 100 yan, te, 100.
150 yan, te.
Free lang to.
150.
Ayan yan, te, ano yan, kahit ano na lang yan, kahit 20 na lang, kahit 20.
Tatlong singko.
Kahit 20 na lang. Ayan, te, ano, patingin nga po. Ito, te, maganda to, te, oh. 50 to, te, 50.
50, oy, 50.
Ito, 50.
Oh, 50.
Ito, 50.
Oh, 50.
Ito, ilan ba yan, te? 50, 50.
Ay, magkano yung sa akin, kuya?
Eh, pakita nyo nga.
Dalawa yan, dalawang ganito.
Oh my God!